Hello! Another mini vlog! For today's video, ito nga pala yung araw ng Lunes na talaga namang binabagyo na nga tayo. Pero thank you Lord dahil nga hindi naman gaano kalakas, pero grabe ang ulan, bumaha pa rin dito sa amin. Walang magawa dahil maulan, kaya naman talaga nandito nga lang kami sa loob ng bahay.
Walang.
Kaya naman eto, kinagabihan na sabi ko nga kay Dada ay mas masarap kumain pag ganito maulan ay gulay na ginataan.
Wala.
Wala nga siyang mahanap na langka, kaya eto na nga lang papaya dito sa gilid ng aming bahay ang kinuha niya at perfect na perfect na rin nga ito sa malamig na panahon. Ako na nga rin ang pinagbalat dyan ni Dada, bali dalawang piraso nga lang pala itong aming gugulayin at siya naman daw ang magluluto.
Hon.
At dahil dalawang piraso nga lang pala itong ating papaya, sabi ko sige ako na nga lang ang magbabalat, madali lang naman yan. Pero medyo struggle it's real nga itong aking kutsilyo gawa ng sobrang laki ba naman mga dyan. Hindi ko nga mahanap dyan yung kutsilyo namin na pangmalakasan, kaya pinagtiyagaan ko na nga lang itong aming kutsilyo na talaga naman ang gibat-gibat.
Jai.
Anyways, maiba nga tayo. Grabe talaga yung dinaanan ng bagyo. Sobrang lala, nakakatakot na talaga ang panahon ngayon. Pagkatapos ba naman ng sunod-sunod na lindol, ngayong bagyo na naman, Diyos ko po. Sana naman ay hindi na nga yan mangyari dito pa sa atin at kahit kanino pa nga dito sa Pilipinas dahil sobrang grabe na yung pinagdadaanan natin, no?
Pero.
Pero alam mo ba, nung kinagabihan ng Lunes, talagang aligaga nga ako dahil hindi ako makatulog dahil sobrang lakas naman ng hangin pero yung ulan pabugso-bugso na lang. At pagka umaga nga, napanood ko na lang talaga sa mga balita na sobra pala yung dinaanan ng bagyo, sobrang nasalanta talaga sila, nakakatakot.
Ang.
Isa talaga yon sa kinakatatakutan ko na mangyari, kaya naman sana Lord wag mong hayaan na mangyari yun sa amin.
Ikot. Enin.
Anyways, mabalik nga tayo dito sa aking video. Bali naghihimay nga pala ako ng malunggay dyan dahil haluhokan nga pala namin yung papaya ng malunggay dahil mas masarap nga pag maraming gulay. Ang sahog nga pala ng aming gulay for today's video is sardinas lang.
Lay.
O diba? Sardinas lang niya pero napakasarap niyan mga dyan. O diba?
Jai.
Napaka fast forward na naman nga ng aking video. Paano ba naman yung aking cook ay talagang napakabilis magluto. Hindi na ako na-inform na nag Naglagay na pala siya ng pangalawang gata, nailagay na pala niya yung papaya. Ay, ang galing. Papablogin ko to nang malaman niya kung ano yung itsura ng vlog. Na dapat ay talagang binibidyo mulat mula.
Ger.
Ay, nako. Ah, diba? Ilang minuto lang, lulutuin lang naman yung ating malunggay at saka gata at tsara. Luto na nga pala ang ating ginataang papaya na with malunggay at sardinas. Ay, napakasarap niya. Naparami na naman ang kain. At dahil nga mas masarap ito kung medyo may sipa ng anghang, kaya ayan, nilagayan ko na nga pala yan ng ating pangmalakasan chili oil.
In. Oil.
Syempre, ano pa bang gagawin? Kainan na. Kaya naman kumuha ka na dyan ng pagkain at sabayan mo na ako.
Ko.
Sabi ko sa inyo, mapapasarap ang kain nyo, lalo na kung ganito yung ulam nyo tapos malamig pa ang panahon. Kayo ba, ano yung feeling nyo masarap sa tuwing malamig ang panahon? Maliban sa sabaw, ah.
Pa.
Maliban sa sabaw ay mas masarap din talaga ang mga gatang gulay sa tuwing malamig ang panahon. O di ba sa sobrang sarap pati nga si Baby Storm ay talaga namang napakain namin. O di ba happy tummy na naman nga ang aking baby baby boy.
Boy.
Anyways, hanggang dito na nga lang pala ang ating video. Pa-comment naman dyan sa baba kung saan umabot itong ating video para alam ko at ma-shoutout naman kita.
Ta.
Bali, yun lang. Salamat. God bless.